One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. My gosh, ang bilis ng araw. Happy October first sa atin lahat ng bonggang-bongga. Siyempre, marami tayong mga inaabangan ngayong buwan ng October. Diyos ko, andiyan dyan siyempre ang Miss Cosmo, ang Miss Asia Pacific Quest, plus Miss Globe, plus eto nga, ang Miss Grand. Talaga naman, oh my gosh, we are excited na talaga. Pero syempre, medyo nalulungkot lang ako kasi ngayong buwan din to, ooperahan yung isang mata ko. So yun, so medyo nalulungkot sino kasi syempre ang dami naming iniisip, financial, pagkatapos syempre kung ano magiging ano, experience ko pag inopera yung isang mata ko. Kasi nga guys, medyo malabo talaga siya, wala talaga siyang makita. Kaya kailangan palitan ng ano, ng lens. So yun, so medyo nakakaloka at nakakalungkot. Pero syempre, ang Mama Sam ninyo, laban na laban yan. Di ba, Christine Ann? Ganun talaga, kailangan talaga, sabi nga nung director ko kanina, kailangan daw ay gawin na yung mga dapat gawin. So, wag daw matakot. Kumbaga, para isipin ko daw kapag nagawa na yon, mas maliwanag, mas maganda ang makikita ko. Tapos, syempre, mas makakakilos ako ng bonggang-bongga. Totoo naman yun, di ba? So, yun. Kaya, laban yan. So, eto na nga, Diyos ko, laban na laban din ang ating mga pambato ngayon dito sa international pageant. Kaya guys, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Mama Sam, para sa una natin chika, Miss Charm twenty twenty-four post postpone ng tuluyan. Mama Sam, bakit ganon? Parang wala na daw silang pageant. Diyos ko, umasa pa kayo dyan sa Miss Charm. Ang Miss Charm, parang pili ko, mapupush na nila yan sa January next year, twenty twenty-five. So, or mga February na yan. Ganon. Alam nyo naman ang Miss Charm, nangyari na yan noon. Tapos, hindi matuloy-tuloy yung pageant nila. Puro collecting lang sila ng mga candidates. Tapos, ayun, wala naman naganap. Tapos, yung naganap nga after a year, so two years na, <laughs> di ba? Kung tutuusin, ayun, wala pa din silang ganap. Kaya, Huwag tayong umasa dyan sa Miss Charm. So, kawawa yung mga magiging kandidata ng Miss Charm kasi hindi naman sila makakalaban sa pageant. Pero matutuloy yan siguro by February na next year. Kaya huwag nyo na siyang isipin kasi marami namang pageant ngayon na talagang kaabang-abang. Diba? So, yon. Kaya mag-focus tayo sa mga ano, insisting na pageant. So, sa Miss Charm, saka na yan kapag nandiyan dyan na. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss Aura International. Tingin mo, Mama Sam, makakaariba kaya si Isabel Santos? Bakit hindi pa nagsisimula ang pageant nila? Ah, mag-i-start ang pageant nila ngayong October. Parang ang feeling ko ang pageant nila magaganap sa November. So, yon. So, abangan na lang natin. Alam ko, medyo postpone lang. But, alam ko, ngayong week na to, aalis na rin yung pambato natin para sa Miss Aura International. Nakakaloka nga, binigyan siya ng, sa, ano, ano ba to? Ng send-off party. Pero, hindi pa siya nakakaalis. Siya na lang yung hindi pa nakakaalis. Tapos, nakaalis na si Ahtisa, nakaalis na si ano, the Miss Philippines. So, yun, nakapag-compete na. Pero siya hindi pa. At siya na yung susunod. Ah, alam ko, this week. So, mag-start na rin sila. Kaya abangan natin yan. Di ba? So, good luck kay Isabel Santos. Feeling ko naman talaga namang palaban ang ating pambato sa Miss Aura International. So, yon, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo ang pambato natin sa Miss Asia Pacific ay makakaariba ng bonggang-bongga? Alam nyo guys, sa totoo lang, huwag tayo mag-expect na mananalo to. Kasi syempre parang ang pangit naman tignan, tayo yung host tapos tayo yung nanalo. Tapos first time pa ng pagbabalik ng Miss ano, na Miss Asia Pacific. Siguro mag-expect tayo na makakapasok sa top five, mga ganon. But kung mapapatunayan niya sa mga hurado na deserve niya talagang manalo, why not, di ba? So, syempre, hangad pa rin natin yung tagumpay niya. Tulad nga ng sinabi ko, may malakas naman yung laban ng ating pambato dito sa Miss Asia Pacific. Siguro, kailangan lang talaga niya magpakitang gilas para mapansin talaga siya ng todo-todo. Kasi, tulad nga ng sinabi ko, medyo mahirap kasi tayo yung, ano eh, yung host country. Kaya, sabi ko, mahirap talaga manalo pag ikaw yung host country. Hindi po pwede na parang ikaw ang ipanalo dyan. But tingnan natin kung ano yung magiging eksena niya. Diba? At good luck. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, syempre, pag pambato ng Miss New Zealand sa Miss Universe na si Victoria Velasquez Vincent, anong masasabi mo sa kanyang national costume?
In fairness, ang bongga. Promise. So, natuwa ako dito kay Victoria Velasquez Vincent kasi alam mo yun, yung mga paandar niya, yung mga eksena niya talagang palong-palo. At syempre, expected na natin yan sa kanya. Kaya nga siya yung nanalo ng Best National Costume, nanalo pa siya ng Evening Gown, nanalo pa siya ng People's Choice Award, Best in Swimsuit. Diyos ko naman, hindi mo naman pagdududahan ng isang Victoria Velasquez Vincent. Ang ganda ng katawan, di ba? So, kung titignan mo yung katawan ni Victoria Velasquez Vincent, kabog na kabog. Plus, nandoon. Diyos ko naman, ang height talagang, ay nako, winner. Evening gown, eh kahit naman sa Miss Universe Philippines, talagang umaariba talaga yan. Nagbe-best evening gown nga yan doon. Plus, nandoon din, Natcos. Kita naman natin kahit naman sa Miss Universe Philippines, paandar yan. So, hindi ka magugulat kung bakit siya ganito kabongga dito sa Miss New Zealand. So, pagdating sa Miss Universe, umasa ka na mas kakabog siya doon. Kasi, syempre, ito na yung chance niya na ipakita sa ating mga Pilipino na dapat siya ang pinili ng Pilipinas na maging Miss Universe Philippines, <laughs> di ba? So, yun. So, kaya nga sabi ko, magandang challenge to para kay Victoria Velasquez Vincent. Una, syempre, yung pangarap niya na makarating dito sa Miss Universe. Pangalawa, to prove us na dapat siya ang pinili ng Pilipinas na makarating sa Miss Universe. So, ayan yung aabangan natin kay Victoria Velasquez Vincent. Kasi kapag hindi siya nag-penetrate doon at hindi man lang siya nakapasok sa semifinals or hindi siya nakarating ng top twelve, so ibig sabihin, alam nyo na, <laughs> charot. So, yun. But umaasa ako, naniniwala ako sa lakas ng pambato ng New Zealand ngayon na kay Victoria. Naniniwala ako na ang Victoria Velasquez Vincent ay makakarating hanggang sa dulo ng kompetisyon na to. Kasi iba eh, iba yung dating ni Victoria eh. Mahaba, tapos matangkad, tapos matalino, maganda. So, saan pa? <laughs> Di ba? So, yun. Kaya nga si Christine Ann Perez, tuwa-tuwa nang namanalo siya eh. Kasi naniniwala din siya na malayo ang mararating ni Victoria Velasquez. Saka sabi niya nga kahapon sa akin, Mama Sam, my gosh, ang Diyosa-Diyosa ni Victoria Velasquez Vincent. Ang sagot ko naman, oo naman, di ba? So, yun, good luck. Good luck kay Victoria kung saan siya makakarating dito sa Miss Universe. Kasi doon nga sa nagsasabi nako, ba't naman ganon? Uhaw sa corona. Excuse me, hindi po uhaw sa corona si Victoria Velasquez Vincent. Kumbaga, tinupad niya lang yung pangarap niya. Pinilit niyang manalo sa Miss Universe Philippines, eh hindi naman talaga siya nakaano, nakapenetrate doon ng, kumbaga parang alam mo na lumaban ang Victoria Velasquez Vincent pero hindi nila napansin eh, di ba? So hindi nila binigyan ng chance. Kaya anong gagawin ni Victoria Velasquez Vincent? Hintay niya yung pangatlong laban para lang ano, ma- ma-realize niya na Talagang ayaw sa kanya ng Pilipinas na gawin siyang Miss Universe Philippines. Kasi kahit pa sumali uli siya, hindi naman na mananalo talaga yan dyan. Kasi baka mayroon pang mas dumating na mas matindi, di ba? So, doon sa New Zealand, binibigyan siya ng opportunity. Natural, tatanggapin niya yun ng bonggang-bongga. At ngayon, yung pangarap niya mapunta sa Miss Universe, eh ayan na, dream come true, di ba? So, yun, ganun lang yun kasimple. So, wag niyong sabihan dahil tinupad lang niya yung pangarap niya. So, yun. Kaya sa mga nagsasabing uhaw sa corona, excuse me. So, kung may opportunity ka matupad ang pangarap mo sa ibang paraan, why not? Diba? As long wala kang natatapakan. So, yon. Kaya Victoria Velasquez Vincent, laban lang. So, yon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Miss Grand Indonesia na talagang ang kanyang inaano ay pinoportrait yung Miss Grand? Well, syempre laban na laban sila, <laughs> di ba? Nandoon sila sa nangangarap silang makuha ang corona ng Miss Grand. At ganun din naman tayo. So, kung naniniwala sila sa sarili nila, eh di maniwala lang din sila. Naniniwala din naman ako na malakas din yung pambato natin, di ba? So, yon. So, kanya-kanyang trip lang yan at kanya-kanyang eksena lang yan. So, kung ano yung gusto nila, yun yung gawin nila. But ako naniniwala ako na may laban din naman sila. But patunayan lang nila, di ba? So, yon, good luck na lang sa Miss Grand Indonesia. Pero eto, Mama Sam, anong masasabi mo sa ating bagong Miss Grand Philippines na si C J Opiaza na talaga namang masasabi ko, Mama Sam, palaban? Well, si C J, napanood ko yung laban niya kagabi. So, so much na na proud ako sa kanya. Napaka-humble yung naramdaman ko. At isa din to sa mga masasabi ko, dream come true. Imaginein mo, di ba? Noon niya pa to pinapangarap na mapadala sa Miss Grand. And then ngayon, nandito siya ngayon sa Miss Grand. At yun lahat ng dream niya natupad. Sabi ng ganon, basta lumaban ka lang, matutupad ang lahat ng pangarap mo. Kaya nakakatuwang isipin. So ngayon, etong si C J Opiaza, ayan na. So lumalaban na at palaban ang ating pambato. Sabi ng ganon, si C J Opiaza ang magbabalik ng power ng Pilipinas sa Miss Grand Pili-, sa Miss Grand International. At naniniwala ako doon. At naniniwala akong makikipagpukpukan at makikipagsabayan dahil malakas ang pambato natin sa Miss Grand. Nakita naman ninyo kagabi, Diyos ko, talaga naman laban na laban talaga ang C J Opiaza. So ako siguro, sana ang wish ko makapagpahinga siya kahit man lang isang araw bago siya pumunta sa Miss Grand. Para, alam mo yun, fresh na fresh siya. So medyo ano lang dito, ngarag lang talaga ang pambato natin kasi wala ngang oras. Doon naman siya nagsasabi, ay nako, sa ano nga si ano nga Samantha Bernardo, dalawang Dalawang linggo ang kanyang preparasyon. Dalawang linggo plus may sampung araw siya na naka-stay sa hotel, <laughs> di ba? So, yon. So, rest na rest talaga siya nung lumabas siya kasi, syempre, ano bang gagawin mo sa loob ng hotel? Kasi, di ba, parang nag-aano ka lang, hindi syempre, tulog-tulog lang. Yun lang yon. Kaya, naiintindihan ko, naiintindihan ko na medyo mahirap at talagang challenging to para kay C J Opiaza. Pero syempre, dapat tayo mga Pilipino, suportahan natin ang ating pambato. At tayo talaga yung nasa likod niya. So, yun ang kailangan. Kasi kung tulong-tulong tayo, pwede naman tayo talaga magtagumpay. Sabi ng ganon, ah, Mama Sam, nako, magpapauto na naman ba tayo dyan sa Miss Grand na yan? Actually guys, hindi naman ang Miss Grand International na sinusuportahan mo mismo eh. Ang sinusuportahan mo dito sa Miss Grand, yung mismong kandidata natin. Kasi, kung sinasabi mo na sinusuportahan mo ang Miss Grand, eh di sana pinagpo-post mo yung post nila, <laughs> di ba? Kaso hindi, nandoon lang tayo na sinusuportahan natin ang Miss Grand dahil para sa kandidata natin. Sana malinaw yun sa lahat. So, yan! So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo, handa na kaya? So, yon. So, ito nga, alam naman natin si Ahtisa Manalo na nagkaroon ng injured tong mga nakaraang araw. I hope na sana okay na okay na yung paa niya para makarampa na siya ng bonggang-bongga. Kasi nga, ang coronation, ang preliminary, di ba? Sa ano na, bukas na ang preliminary ng Miss Cosmo. And then, ang kanilang coronation ay sa singko na. Kaya, Diyos ko, nawo-worry ako for Ahtisa Manalo. Sana maka-perform siya ng maigi sa entablado. So, yun lang talaga. Kasi, di ba, parang ang hirap no nangyari sa kanya. Ito naman kasi, napaka-unfair naman kasi talaga ng sitwasyon na yon. Eh, wala naman tayong dapat sisihin kasi, alam mo yon na parang aksidente nga, di ba? So, yon. So, I hope na bukas okay na ang Ahtisa Manalo at makarampa na siya ng bonggang-bongga. Malakas pa naman ang Ahtisa at parang feeling ko, ito yung matinding laban na hinihintay natin. Di ba? So, Diyos ko, nakakaloka, nakakawindang. So, yon, talagang ako excited na ako para dito sa Miss Cosmo. But kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Makakalaban kaya si Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga, lalo na alam natin na medyo napilayan ang kanyang mga paa? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon.
So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!